Hello, good day mga ka-big time. Today, Dec 30, 2023, Big Time Hearings. Please subscribe and follow po kayo sa aking YouTube channel and saka sa Big Time Hearings. So, dito na po tayo mag-follow sa Big Time Hearings dahil sa YouTube na po ako palagi mag-upload sa Swertres Hearings. So, follow na kayo sa Gugmang Lami sa Facebook page dahil wala na po tayong Big Time Hearings sa Facebook. So, Gugmang Lami na lang, okay? So, follow kayo sa Gugmang Lami, okay? So, ito, magbibigay ako ng combination ngayon. So, bago dyan, recap muna tayo sa result kahapon. So, recap tayo sa kahapon, no? And 5 PM pala is 510. So, coding ana kay 749. 5 PM naman 354, 871 ang coding. 9 PM naman is 928. Sayang slide po tayo, no? 928. So, 063 ang coding ana. So, bantayan po nyo mga coding, baka manalo kayo at labas. Okay? So, ito naman po yung binigay na combination for VIP number. Yan po ang ating VIP number for today. VIP number for today is 253 and 302. Sa mga mahilig sa last 2, pwede kayo mag 53 and 02 last 2, okay? So, last 2 nyo lang yan, okay? So, good luck po. Ito naman po yung binigay ni Opao combination. So, yan po ang ating Opao combination for today, 278 and 063. Sa gusto naman po ng last 2, 78 and 63, target rumble po kayo dyan, okay? So, please like and share. Maraming salamat po and subscribe po kayo sa YouTube channel. Thank you sa inyong lahat and salamat sa suporta. God bless you all. Bye bye and thank you. Congrats nga pala kahapon, no, sa mga nanalo sa Mandaue. 444. Okay, lumabas po yung 444 at saka sa 440 po sa Sarangani yata yun. So congratulations sa mga winners sa STL kahapon, local. God bless you all.